Balitanghali. Beep, beep, beep! Para sa mga motorista, may posibleng dagdag sa presyo ng diesel at kerosene sa susunod na linggo.
May tapyas namang pwedeng abangan sa gasolina.
Sa pagtataya ng Oil Industry Management Bureau ng Department of Energy, batay po sa 4-day trading, may inaasahang dagdag na 40 hanggang 60 centavos sa kada litro ng diesel. Para naman sa kerosene, may inaasahang pagtaas ng 75 hanggang 90 centavos ang kada litro.
60 hanggang 90 centavos naman ang posibleng tapyas sa gasolina. Maaari pang magbago yan depende sa huling araw ng trading ngayong Biyernes. 13 hanggang 18 bagyo ang posibleng namuo o mamuo at pumasok sa Philippine Area of Responsibility ngayong tag-ulan. Mas mababa ang bilang na yan kumpara sa average na 19 hanggang 20 bagyo ayon sa PAGASA. Sa kabila niyan, inaasahan pa rin mas maraming ulan ang mararanasan sa bansa dahil sa epekto ng La Nina phenomenon. Halos 2 araw pa mula nang makalabas sa Philippine Area of Responsibility ang bagyong Aghon. Ngayon, isang tropical depression o bagyo ang namamataan sa kanluran ng Northern Luzon. Alamin natin sa PAGASA mamaya kung ano ang magiging epekto niyan sa bansa. Kasabay niyan, humina ang hanging habagat, bagaman may umiiral na frontal system sa extreme northern Luzon at posible pa rin ang mga local thunderstorm. Ngayong weekend, nananatiling mataas ang tsansa ng ulan sa malaking bahagi ng bansa, lalo na sa bandang hapon o gabi. Posible ang heavy to intense rains sa ilang lugar na maaaring magdulot ng baha o landslide base sa rainfall forecast ng Metro Weather. Uulanin ding muli tayo rito sa Metro Manila ngayong weekend.
Kapag umuulan, sumisilong po ang mga rider sa mga flyover o overpass para hindi mabasa na delikado at nagdudulot pa ng traffic. May mga itinayo na ho ngayong silungan at repair stop para sa mga motorista. May ulat on the spot si Joseph Morong. Joseph?
Connie, tag-ulan na nga kaya yung MMDA ay gagawa ng mga silungan at repair shop sa iba't ibang bahagi ng Kamaynilaan. Katulad dito sa may EDSA Quezon Avenue flyover, dito, Connie, ay maaaring pansamantalang sumilong yung mga motorsiklo at mga bicycle riders para pwede magpalit ng mga kapote o magpatila sandali ng ulan. Bukod dito, Connie, ay pwede rin mag-repair ng mga simpleng problema ang mga motorsiklo at bisikleta. Maglalagay ng tao yung MMDA para tulungan sila dito at libre yung magiging serbisyo. Iniisip na lamang, Connie, ng MMDA kung maglalagay sila ng time limit para naman mas marami ang makasilong at hindi gawing tila terminal na na mga motorsiklo itong mga silungan na gagawin nila. Bukod dito sa EDSA Quezon Avenue flyover ay maglalagay din sila ng mga silungan sa 14 Na mga lugar pa sa Metro Manila katulad na lang mga halimbawa sa EDSA Roxas Boulevard, Ortigas, Commonwealth at sa C5. Ayon sa MMDA ay sa Hulyo pa ito ilulunsad. Narito ang pahayag nitong si MMDA Chairman Romando Artes.
Dapat ba lagyan ng time limit para makapagbihis lang ng rain gear tapos umalis? Ilan daan lang ang mga accommodate ito or 1,000. Eh, ang dumadaan dito, 170,000.
Connie, yung nabanggit mo kanina na ginagawa ng ating mga motorcycle riders at saka yung mga bicycle riders na sumisilong sa mga overpass, sa mga flyover, tuwing umuulan ay bawal pa rin po yan unfortunately dahil may consider yan na obstruction. Pwede naman daw na magpalit ng mga kapote tapos didiretso na sila doon sa kanilang lakad. Pero yung tatagal ay obstruction of justice at pwede, obstruction at pwede pa rin kayong tikitan ng MMDA. Connie?
Maraming salamat, Joseph Morong.
Maaga nag-igib ng tubig ang mga residenteng apektado ng mga aktibidad ng Manila Water. Ang mga residente sa Barangay 785 sa Maynila ramdam ng humina ang water supply simula kagabi. Apektado rin ng mga aktibidad na nagsimula kagabi ang ilang lugar sa Quezon City, Marikina at Antipolo, Rizal. Ang Maynilad naman may water audit, leak detection at pressure test na nagsimula kahapon hanggang sa Lunes, June 3. Kabilang sa mga apektado ang ilang lugar sa Navotas at Quezon City.
Guilty ang hatol ng jury kay dating US President Donald Trump sa kanyang kaso sa New York. Siya ang unang US President na na-convict sa isang krimen. Kumbinsido ang buong jury na nameke ng business records si Trump para itago ang pagbabayad niya ng hush money sa adult actress na si Stormy Daniels bago ang 2016 elections. Guilty siya sa lahat ng 34 counts na inakusa sa kanya. 1 hanggang 4 na taong pagkakakulong ang kakaharaping parusa ni Trump. Pero sa mga nahatulan sa kasong ito, madalas na nakatatanggap ng mas maikling jail time, multa o probation lamang ang parusa. Hindi pa siya makukulong hanggang sa sentencing o pagbaba ng sentensya sa July 11. Muling itinanggi ni Trump ang alegasyon at tinawag na disgrace o isang kahihiyan ang hatol. Hindi raw naging patas ang naging pagdinig sa kaso. Kahit convicted, pwede pa rin siyang kumandidato at manalo ayon sa isang legal expert sa Amerika. Sabi naman ng kampo ni US President Joe Biden na inaasahang makakalaban ulit ni Trump sa susunod na eleksyon, no one is above the law.
Tagumpay na nakabalik ang mga mangingisdang sumama sa isang fishing expedition sa Zambales at may ulat on the spot si Marisol Abdurahman. Marisol?
Raffy, nakabalik na nga ang mga mangingisda na pumalaot kahapon para sa isang fishing expedition ng misyon ay hindi lamang para mangisda kundi magprotesta laban sa China. Hindi lang mga gamit pangisda ang dala ng mga mangingisdang ito kahapon sa Masinloc, Zambales, kundi mga watawat ng Pilipinas at mga placard na naglalaman ng kanilang panawagan na paalisin ang China at Amerika sa bansa. Partikular na nga rito, Raffy, ang presensya ng mga Chino sa Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal. Tinututulan ng grupo ang utos ng China na detain ang mga di Chinong tatawid sa inaangkin nilang teritoryo. Galit na raw ang mga mangingisda sa ginagawa sa kanila ng China. Tanong nila, bakit sila pa raw ang pagbabawalang mangisda sa karagatang pagmamayari naman daw ng Pilipinas? Kaya kagabi nangisda sila kasabay ng kanilang kilos protesta. Alam mo, Raffy, target actually nila na makarating ng 20 to 30 nautical miles ang layo mula sa shore, pero bigo silang marating ang kanilang target destination dahil daw sa lakas ng alon. Gayunpaman, nanatili na lang sila sa 10 nautical miles away hanggang nangisda sila finally doon sa 7 nautical miles at doon na rin sila naglabas ng kanilang mga streamers at placards ng kanilang pagtutol sa ginagawa nga ng China. Pero para sa kanila, matagumpay pa rin ang kanilang ginawang expedition, Raffy.
Maraming salamat, Marisol Abdurahman.
Happy Friday, mga mare at pare! Spotted ang ilang kapuso at Sparkle Stars sa launch ng isang fashion, beauty, and lifestyle magazine. Dressed in all white sa Vogue Man Philippines launch, si Sang'gre Adamus Kelvin Miranda. Dapper look naman ang inirampa ni Shining Inheritance star Michael Sager, suot ang camel-colored suit. Umattend din si Running Man Philippines Season 2 runner Miguel Tan Felix na naka-all-black leather outfit. Cover ng maiden issue ng Vogue Man Philippines ang Pinoy supermodel na si Paolo Roldan.
Naaresto sa Taysan, Batangas ang 7 Chinese na illegal umanong nagtatrabaho sa isang quarry. Ayon sa Bureau of Immigration, bukod sa walang mga tamang visa, ay illegal rin ang operasyon ng quarry. Nakapasok daw ang mga dayuhan dahil ipinitisyon ng isang kumpanya sa Quezon City. Mahaharap sa deportation ng mga nahuling Chinese. Hinuli ng PNP Highway Patrol Group ang dalawang escort ni Senate Majority Leader Francis Tolentino. Ayon sa PNP-HPG, otorisado bilang motorcycle escort ang dalawang kawani ng MMDA pero hindi otorisado ang police markings sa kanilang motorsiklo. Humingi naman ng paumanhin sa publiko si Tolentino. Suportado niya rin daw ang isinasagawang investigasyon. Mahaharap sa karampatang reklamo ang dalawang motorcycle escort. Depensa ng isa, hindi raw siya ang naglagay ng police sticker sa motorsiklong ipinagamit lang ng MMDA. Ayon sa MMDA, nakikipag-ugnay na sila sa PNP-HPG at magsasagawa ng sariling investigasyon.
Matapos palutangin ang posibilidad na Chinese din ang nanay ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, naglabas ang Senado ng mga dokumentong nagpapakitang kasosyo umano ni Guo ang hinihinalang nanay niya at ilan pang kaanak. Balitang hatid ni Mav Gonzales.
Matapos palutangin ni Senador Win Gatchalian ang posible aniyang tunay na ina ni Bamban Tarlac Mayor Alice Guo, inilabas ni Senador Risa Hontiveros ang mga dokumento na nagpapakitang hindi lang pala sa dalawa, kundi pitong negosyo kasosyo ng alkalde ang isang nagngangalang Wenny Lin. Pawang family businesses ito kung saan kasama ni Mayor Guo ang kanyang dalawang kapatid, ama at si Wen Yilin. Kaya tanong ni Hontiveros, magkakamag-anak ba silang lahat? Sa SEC document ng QJJ Group of Companies ng Pamilya Guo, makikitang sa iisang bahay lang din ang address ng Pamilya Guo at ni Wen Yilin. May source pa raw ang senadorang nagsabi na Winnie ang tawag sa nanay ni Mayor Guo. Tanong pa niya, bakit daw ito sinisikreto? Sa dokumento naman ng Bureau of Internal Revenue na ibinahagi ni Hontiveros, sabi ng senadora, katakataka ang mga birth date ng co-incorporators ni Mayor Guo na sinasabing mga kaanak din niya. Ayon kay Hontiveros, si Wen Yilin kasi 1971 daw ipinanganak. Kung siya raw ang tunay na ina ni Mayor Guo, 15 taong gulang lang siya ng manganak. At kung siya rin ang nanay ng isa pang kapatid ng alkalde, 13 taong gulang lang siya ng manganak. Maliban na lang daw kung gawa-gawa lang ito lahat ng isang sindikatong Chino na pinayagan ng mga kawani ng gobyerno. Pinuntahan namin ang idineklarang address sa BIR ng tatay ni Mayor Guo at ni Wen Yilin, pero wala ang eksaktong lot number. Sa kanumero nitong lote, sabi ng nakausap namin ay wala namang tumirang Guo at Wen Yilin doon sa nagdaang dekada. Ayon sa barangay, puro bodega at warehouse lang din ang nasa loteng yon. Pinuntahan din ng GMA Integrated News ang address ng mga Guo sa Valenzuela na mula sa ipinakitang dokumento ni Gatchalian. Pero ayon sa aming nakausap, wala raw ganoong pangalan doon. Sa Miyerkules, magkakaroon ng executive session ang mga senador kasama ang ilang intel agencies para pag-usapan ang pagkatao ni Mayor Guo. Sabi ni Senador Loren Legarda, kailangang matunton kung saan at paano nakakakuha ng Philippine birth certificates ang mga dayuhan.
Nabigyan daw sila sa mga satellite offices ng DFA na konsulado sa Pilipinas dahil meron ang mga non-Filipinos who are Chinese nationals ng Philippine birth certificate. Nung tinanong ko paano nangyari yon, galing daw sa PSA. Yan ay question mark. Or kung meron bang ibang source, saan, bakit, papaano. Kaya hindi dapat pabayaan ang issue yan. It's every inch a very serious national security concern.
Sinubukan namin kunan ng panig ang kampo ni Mayor Guo pero wala pa rin silang tugon. Mav Gonzales nagbabalita para sa GMA Integrated News.
Love is in the air na nga ba para kina Kyline Alcantara at Kobe Paras? Napansin kasi ng netizens na pinusuan ni Kobe ang ilang pictures ni Kyline sa Instagram. Sa isang post ng Shining Inheritance star, top comment pa ang heart eyes emoji ni Kobe. Flinex pa ng basketball athlete ang isa sa mga photo ni Kyline. Wala pang anumang confirmation mula sa dalawa.
Update po tayo sa bagyo sa labas ng Philippine Area of Responsibility. Alamin po natin kung makakaapekto yan sa bansa mula kay Chris Perez, Assistant Weather Services Chief ng PAGASA. Magandang umaga po sa inyo at welcome sa Balitanghali, sir.
Magandang umaga, Miss Connie, at sa lahat po na ating mga taga-subaybay.
Apo, Sir Chris, ano nga ho ba yung aasahan nating epekto ng bagyo, no, sa labas po ng PAR sa mga susunod na araw?
Sa ngayon, Connie, nasa labas pa ng area of responsibility, nandito sa may bandang 990 kilometers sa kanluran ng extreme northern Luzon itong tropical depression. Inaasahan natin na kikilos muna ito pahilaga, posibleng tumama sa southern part ng China, bago posible naman pumasok sa northern boundary ng ating area of responsibility ngayong darating na weekend. At pag nagkaganon, posible tayong maapektuhan nito immediately itong bandang dulong hilagang Luzon. We're not ruling out the possibility na baka magkaroon dito ng warning signal number 1 sa pagitan ng Sabado hanggang Linggo. Pag nagkaganon, ito nga, itong dulong hilagang Luzon, posibleng makaranas ng pag-ulan at pagbugso ng hangin. Kaya tayo sa PAGASA, patuloy ang monitoring natin at kung sakasakaling pumasok ito ng ating area of responsibility, agad po tayo mag-issue ng ating Tropical Cyclone Bulletin at makikipag-ugnayan sa mga iba't ibang ahensya ng pamahalaan para sa disaster preparedness and mitigation measures.
Okay, pero kung sakasakaling pumasok ito sa ating PAR ngayong pong weekend, anong pangalan nitong letter B?
Tatawagin po natin itong Butchoy once na pumasok ng ating area of responsibility.
Butchoy, bagyong Butchoy kung sakasakali po. Ano? At kakamustahin din natin ang latest monitoring naman po natin ano, pagdating naman sa La Nina.
Tama po.
Nararamdaman na ba natin o third quarter pa ng taon talaga natin mararanasan ang bagsik nito?
Base sa mga monitoring nating mga climatologists, Connie, no, sa ngayon nasa decaying stage pa yung El Nino at posibleng magkakaroon na tayo ng transition period simula ngayong buwan hanggang possibly July or August, and then the last quarter, yung initial episode ng La Nina. Pag nagkaganon, inaasahan po natin yung mga mas maraming ulan, near normal to above normal rain sa nakararaming bahagi ng ating bansa, possibly during the last quarter of this year pa.
I see. All right. Marami pong salamat, Sir Chris, sa inyo po namang information na yan.
Maraming salamat. Magandang umaga.
Yan po naman si Mr. Chris Perez ng PAGASA.
Successful ang Mad World 2024 Experience in Motion sa Quezon City. Tinalakay sa event ang mga pagbabago sa larangan ng marketing at advertising. Present ang ilang experts sa industriya na ibinahagi ang kanilang marketing experiences at strategies ngayong nasa digital age na. Ikinatuwa naman ito ng mga estudyante at iba pa ang dumalo na nangangarap ding makapasok sa marketing industry.
Magtatalumpati mamaya si Pangulong Bongbong Marcos sa Singapore para po sa 21st Asia Security Summit o Shangri-La Dialogue. At live mula naman sa Singapore, may ulat on the spot si Chino Gaston. Chino?
Connie, alas 12 ng tanghali ang pulong ng Pangulong Marcos at ni Singaporean Prime Minister Lawrence Wong na susundan naman ng isang lunch kasama si First Lady Liza Marcos. Alas 4 ng hapon, magpupulong naman ang Pangulo kasama si dating Singaporean Prime Minister Lee Hsien Loong. May pulong din siya sa mga opisyal ng bansang Lithuania. At sa gabi, magbibigay na ng keynote address sa IISS Asia Security Summit. Kahapon may mga private meeting na dinaluhan ng Pangulo, pero kung sino ang kanyang kaharap o kung ano ang napag-usapan, hindi pa yan inaanunsyo sa atin ng mga taga Malacanang. Kahapon din nagsagawa ng pagpupulong si Defense Secretary Gilberto Teodoro na kasama sa pagdating sa Singapore si AFP Chief of Staff General Romeo Brawner. Kagabi naman, dumating si Coast Guard Commandant Admiral Ronnie Gil Gavan. Sa isang press statement, sinabi ni Teodoro na sasabak siya sa mga meeting kasama ng ibang mga participants sa Shangri-La Dialogue. Critical ani Teodoro ang Shangri-La Dialogue para pag-usapan at pagdebatihan ang iba-ibang posisyon sa mga issue at sama-samang harapin, tugunan at buhayin ang proseso ng pagpapababa ng tensyon sa rehiyon. Connie, ang Shangri-La Dialogue ay nakatuon sa diskusyon patungkol sa defense, seguridad at usaping militar na nagsisilbing daan din sa pagtatag ng mga kasunduan sa pagitan ng mga dumadalong bansa. Mabanggit ko lang, Connie, dumating na rin dito sa Singapore si US Defense Secretary Lloyd Austin para sa Shangri-La Dialogues. Connie.
Maraming salamat, Chino Gaston.
May travel buddy ang paborito nating biyahero sa kanyang latest trip. Heto ang patikim dahil laging game on sa Bukidnon.
Dito sa Bukidnon, mapapalundag ka sa mga putahe rito. Araw-araw na paborito nilang nilalantakan, ang fresh na fresh at kumikibot-kibot pang mga
Nakakakukak sa sarap. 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 Yan, sarap. Sarap to the bones.
Makakasama rin natin ang sparkle artist at tubong Bukidnon na si Caitlin Stave.
Sarap. Tsaka healthy pa siya, no? Wow, kasi may vegetables. Wow!
Apir, ma'am, apir, ma'am.
<laughs>
Apir, ma'am. Smile.
Fine! Magko-commute na lang ako. You think hindi ko kaya? Give me my pamasahe!
Wala po akong pera, ma'am.
Bukod kasi sa pag-artista, ang charming na si Caitlin, astigin pala pagdating sa pangangabayo.
If you fall,
Well, they say that you're not a real cowboy unless you fall.
I don't want to be real.
Sa mga naghahanap ng nature tripping, adventure at food crawl, let's get it on sa Bukidnon.
Nauwi sa trahedya ang sanay masayang fireworks display na ginawa sa isang religious festival sa India. Biglang dinapuan ng alipato ang tumpok ng mga hindi pa nasisindihang paputok. Naging sunod-sunod ang pagsabog dahilan para magkanya-kanyang pulasan ng mga tao. Ang ilan tumalon sa tubig. Tatlo ang patay sa insidente, kabilang ang isang bata. Hindi bababa sa 25 iba pa ang nagtamo ng severe burns. Nangako na ng tulong ang gobyerno sa mga biktima.
Memorable talaga para sa marami ang graduation.
Ang isang college graduate po sa North Cotabato, higit pa raw sa hinihiling ang natanggap niyang special gift.
Eto't panoorin natin, mga kapuso.
Yan o, na-shock o na-shock ang cum laude <laughs> graduate na si Camille Villowan. Eh, bonggang emotion dahil sa grad gift ng jowang si Tonton. Ang boyfriend kasi na naglalambing, idinaan pala sa buhay na kambing.
<laughs> Extra special tuloy ang graduation ni Camille. May instant pet pa siya habang nagre-review para sa licensure examination for teachers.
Hirit ng netizens, GOAT o greatest of all time ang paandar ni Tonton. Libo-libo na ang views ng video. Congrats, Camille! Ikaw at ang iyong bagong kaibigan ay trending!
Trending! Very good sa'yo.
Ang galing.
<laughs> At happy weekend po sa ating lahat. Ito po ang Balitanghali. Bahagi kami ng mas malaking misyon. Ako po, si Connie Sison.
Raffy Tima po.
Kasama niyo rin po ako, Aubrey Carampel.
At abangan po ang mas pinaaga at pinahabang balitaan. Simula po sa Lunes, alas 10 na kami ng umaga.
Para sa mas malawak na paglilingkod sa bayan mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Filipino.
Sa ngalan ng mas malaking misyon
at mas malawak na paglilingkod sa bayan,
ihahatid namin ang balita sa buong Pilipinas.
Local
News Balitanghali sa GTV.
Matters.
Tuwing 10 a.m. na, Lunes hanggang Biyernes, simula June 3.
Kapuso, alamin ang maiinit na balita. Bisitahin at mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.